Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Muli, tayo ay magre-reaksyon ano, tungkol po kay Rheina, ano, na talaga nga naman ngayon sa nakikita ko po ay parang napakaganda na ni Rheina, no? Bagamat sa picture lang natin nakikita ay talagang mapapansin po natin ano, na siya ay talagang gumaganda. Ibig sabihin ay habang nagdadalaga po siya ay lalo po siyang gumaganda. Sana ay gumaling na ng lubusan itong si Rheina, no? Kaya ang hangarin po natin ay maging maayos po ang kalagayan ni Rheina, no? Yan naman po ay araw-araw din namang sinasama natin sa ating panalangin, ano? Sana kung saan man siya naroon ngayon ay talagang maayos na po ang kanyang kalagayan, ano? Talagang siya ay naipapagamot ng tuloy-tuloy, ano po, yung kanyang tutorial. Sana ay tuloy-tuloy din, ano po, at sana kung sakali man na talagang pwede na po siyang makapag-aral, ay mag-aral na po siya. Ano, nasa ganun, eh, sayang po kasi yung panahon. Ano po, sayang yung mga oras na lumilipas. Ano po, para sa buhay ni Rheina. Ibig ko sabihin, kung pwedeng ma-enroll po siya, ano, ay enroll po natin siya. Kasi sayang, ano po, yung panahon, ano. Kasi nakakaintindi naman na po si Rheina, no? Dati po, nung nasa Loheka siya, eh, marami na po siyang natutuhan, ano. Bagamat siyempre, minsan ay nakakalimutan niya, pero siguro kung lagi naman pong maire-remind sa kanya, ay matatandaan rin po niya. Ano mo, talagang ganon, ano, kasi siyempre, ay dumaan po siya sa matinding karamdaman. Ano po, kaya ganon, ano, na talagang madali po siya makalimot, pero pasasamba at magiging maayos din ang buhay ni Rheina. Ano po, ibig sabihin, ay gagaling din siya ng lubusan sa tulong ng ating Panginoon. Ano, at siyempre, may mga doktor na gagamitin ng ating Panginoon, ano, para sa ganun ay umayos na ang kalagayan ni Rheina at siya ay gumaling na. Ano po, sa paggaling niya ay marami pong matutuwa, ano, kapag nakita po ng lahat na talagang siya ay magaling na magaling na. Kahit po yung mga nambabas sa kanya ay matutuwa siguro, no? <laughs> Kasi siyempre, naging matagumpay ang kanyang buhay. Ano po, yun naman ay Sa tulong ng ating Panginoon, ano, marami pong tao ang ginamit ng ating Panginoon para si Rheina ay mahalin. Ano po, para si Rheina ay bigyan ng pangangalaga at pagmamahal. Ano po, ngayon ay nasa pangangalaga po siya ng kanyang ina. At sabi may mga sponsor daw po na nangangasiwa sa kanya. Tayo naman po ay sumasang-ayon. Basta po sa ikagaganda ng buhay ni Rheina, wala po tayong ikokontra sa mga ganyan. Ano, siyempre ang hangarin po talaga natin ay maging maayos si Rheina. Pero sa nakikita ko po doon sa mga picture at mga vlog na lumalabas sa kanya, ay maayos naman po si Rheina, no? Sa akin po sariling obserbasyon. Ano, siyempre may kanya-kanya po tayong obserbasyon eh. Ano, at dito po, no, sa video ito ay makikita po natin na dalaga na si Rheina. Ano po, dalaga na siya. Kaya patuloy lang po tayo, no, sa pananalangin, ano po, para kay Rheina, ano, at sa kanyang patuloy na mabuting kalagayan at lubusan na po siyang gumaling. Ano po, yun, ano, maraming maraming po salamat sa lahat ng tumatangkilik ng aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Ano po? At patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, at Ate Edna Vlog. Ano po? Yung video, ano po? At panoorin po natin. <laughs> Ito po yung makikita po natin na si Rheina ay talagang dalaga na. Ano po?
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. At di ako matutulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw sila, ikaw ang dahilan.
Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito siya ay di na maglalaho. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Bakit ba pag Ay nakikita, puso ko ay kumakaba. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. At di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw sila, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang pinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito siya ay di na maglalaho. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
Ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal.